Ang sakit na Parkinson ay nangyayari dahil sa kakulangan dopamine sa utak. Ang dopamine ay isang kemikal na inilalabas sa utak. Dahil sa proseso ng pagtanda, ang paglabas ng dopamine ay nababawasan para sa karamihan ng mga tao. Kapag ang dopamine ay kulang sa utak, ang mga taong nagkakaroon ng sakit na Parkinson, sila ay napapansin ng mga pasyente na maaari silang magkaroon ng bahagyang panginginig, paninigas ng mga kamay at binti, parang maskarang mukha na walang ekspresyon, at maaari rin silang magkaroon ng kabagalan sa kanilang mga pang-araw-araw na gawain tulad ng paglalakad, pagsisipilyo, pagligo. Lahat ay nagiging mabagal. Ito ang tinatawag nating mga sintomas ng motor. Bawal ko sila magkaroon ng mga problema sa memorya o minsan ay pagbabago ng mood. And maaari rin silang magkaroon ng mga guni-guni, yung problema sa pagsasalita, problema sa paglunok. Minsan maaari silang magkaroon ng mga problema sa pagtulog, madalas na pag-ihi o minsan kawalan ng kontrol sa pag-ihi na karaniwan din, pagkadumi at hindi mapakali sa binti syndrome. Ito ang mga pinakakaraniwang non-motor symptoms na maaaring mangyari bago magsimula ang mga sintomas ng motor sa ilang pasyente. Hindi natin magagamot ang problemang ito, pero maaari natin itong makontrol ng maayos. Iminumungkahi ko sa lahat ng aking mga pasyente na simulan ang Mediterranean diet. Ang Mediterranean diet ay nangangahulugan na ang pasyente ay dapat magkaroon ng maraming gulay at prutas, kaunting mga tuyong prutas, mas maraming omega fatty acids mula sa isda at hipon, bawasan ang matatamis at uminom ng mas maraming tubig. Mahalagang bagay ay dapat kang mag-ehersisyo ng regular, hindi bababa sa 40 minuto ng paglalakad araw-araw. Kung hindi mo magawa iyon, umaga 20 minuto, gabi 20 minuto, isang simpleng paglalakad at may kasamang mga libreng ehersisyo ng kamay ay higit pa sa sapat. Ang mahalagang bagay ay ngayon ay mayroon tayong maraming mga advanced na paggamot para sa sakit na Parkinson. Meron tayong iba't ibang mga gamot at kung hindi sapat ang mga gamot, meron tayong mga advanced na therapy tulad ng deep brain stimulation at apomorphine injections. Ang sasabihin ko sa lahat ng aking mga pasyente ay ang Parkinson's, kahit na hindi ito nagagamot. Ngunit sa mga magagamit na paggamot, maaari naming ibigay sa iyo ang halos normal na buhay tulad ng lahat ng iyong mga kapamilya at kaibigan. Salamat.